Nagimas!
Super yummy! Ang tinapay na to, ang palaman niya po ay munggo. Guys, dito lang sa Pandelicious. Mga kapatid, napuntahan ko ito kasi nung isang araw sa kakahanap ko ng maulam. Sabi ko, naghahanap ako ng masarap na ulam nung isang araw and then nakita ko to, sabi ko dito na lang ako. Kaya natikman ko na masarap talaga, super yummy. So bumili ako dyan ng chess bread nung una. Ngayon, bumalik ako ulit kasi masarap pa talaga. Panalong panalo ang lasa. Saan pa kayo? Sa Pandelicious lang. So dumaan ako dito, dito na ako at dadaanan din natin yung Wezone. Ayan na po yung Carrefour, yan po yung Al Ghurair Mall po mga kapatid. So guys, samahan nyo lang ako palakad-lakad. Siyempre kailangan natin mag-smile-smile para paganda din. Kahit pagod na tayo sa trabaho, mag-smile din tayo. Ayan po si Wezone. Brother and sisters all over the world, pwede kayong bumili dyan ng baboy. Baboy dyan sa mga mahilig ng baboy kasi open na open ang baboy. At ito naman po yung park. Ang daming tao dito, daming mga tindera din na African. Nakikita nyo dyan. So, let's go. Punta na tayo dito sa Pandelicious. O, saan kayo? Kaya buti nga kamo sa kakalakad-lakad ko, mm, di nakahanap tayo ng makain. Sana all nakaka-discover tayo. Kaya mag-ano lang, mag-explore and discover ay sana all. So let's go inside na po mga kapatid at bumili na naman tayo ng chess bread pandesal po. So hindi na pandesal talaga kasi nagtanong ako, may iba kayong ano ba, obe pandesal ba? Kasi yun ang binibili ko dahil sa Al Barsha, no, sa likod ng Mall of the Emirates, pero wala daw. So ayan po yung pandesal, sabi ko let me try tong chess nung ano pumunta ako dito. So masarap siya. Talagang panalong panalo kaya binalik-balikan ko na lang. So ito naman po yung munggo, bumili ako, two dirhams lang po yan kasi masarap din, super yummy. Siyempre, kain ako habang naglalakad while walking, going home. O sana all, diba? O, eto na po guys, pauwi na tayo at maraming maraming salamat. So eto na po guys, ang dami nyong nakikitang tao. Nakikita ko ngayong gabi ulit ay ang mga tindera dito, no? Ay ang mga Africans. Ayan po at uh, maraming maraming salamat. See you again in our next vlog. God bless everyone.